Hello, good morning, good morning! Welcome to my YouTube channel, Papa Doms TV. Guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang ano ba ang senyales na may gusto sa iyo ang isang lalaki o babae?
Eh di wow.
Alam niyo naman guys, kailangan natin yan para alamin natin, no? Unang-una, kailangan mo munang alamin kung ano ang katangian na meron ka sa pamamagitan ng pagtatanong sa iyong mga kaibigan at pamilya. Kung ano nagustuhan nila sa iyo, magtanong-tanong-tanong ka din sa ibang tao o kaya makipagchismisan ka. Alam mo naman guys, di ba ganun ang mga ano natin ngayon, di ba? Nakakilala sa iyo pa sa kanilang mga ganyan-ganyan. Kapag natuklasan mo na ang katangian nila, ang mga katangian na meron ka at wala sa hinahanap mo sa crush mo, ay weglegwak, kung ganyan, tigilan mo na.
Eh di wow.
Alam mo naman guys, alam mo naman katangian na meron ka. Hindi mo na kailangan pang baguhin ang sarili mo para lang sa mapansin ka dahil darating din ang panahon na makakahanap ka ng lalaki o babaeng magugustuhan mo kung anong ugali na meron ka. Diba guys? Ito yung mga senyales. Ano mga senyales na may gusto sa'yo ang isang lalaki o isang babae? Ganito lang dapat natin gawin. Kilalanin mo munang unang alamin kung anong katangian meron ka sa pamamagitan ng pagtatanong, mga kaibigan at pamilya, at kung ano ang magustuhan nila sa'yo.
Eh di wow.
Magtanong-tanong ka din sa mga kakilala mo, magkipagchismisan ka. Sa'yo rin ang kanilang mga pakiwari, yung mga ganitong ganyan. Pag natuklasan mo na ang katangian meron ka ay wala sa hinahanap ng crush mo, ay dead ma. Huwag mo nang pilitin ang kagustuhan ka pa dahil alam mo sa bandang huli ikaw din ang masasaktan. Walang ganun, Mars. At hindi lang yun, guys. Hindi mo na kailangan pang baguhin ang iyong sarili para mapansin ka dahil darating ang panahon na ang nakakahanap at maghahanap ang isang lalaki o ang babae magugustuhan ka kung ang ugali ay meron ka, kung anong meron ka.
Eh di wow.
Walang ganun, Mars. Hello, eto yung guys, alam nyo na, pagtititigan ka ng mata o eye to eye contact ang tawag doon. Mars, tingnan mo maigi ang mata ang gusto mo habang kayo mag-uusap.
At kapag lumaki ang itim ng mata, nasa sentro ang pupil niya, ganun ba? Ganun. Pero pag duling, ay Mars, alam mo na. Eh, ibig sabihin nun, type ka niya, Mars. Dahil ang isang tao, kapag ang gusto ay ang isang bagay, lumalaki ang mata.
Puta, edi wow!
Ay, Diyos ko, Mars. Pinakagitnang parte ang itim. Alam mo yun, alam mo to, Mars? Maliit siya. Pero kung ganito siya, Mars, banlag siya. Kaya ganitong ganito dapat titignan mo, Mars, kung crush ka ng isang pogi o maganda, Mars, titigan mo.
Puta, edi wow!
Huwag sa baba. Ay, Diyos ko, walang ganun, Mars. Ito yung mga una nating dapat natin alamin, guys. Ito yung tinatawag na kilos at galaw. Isa sa mga paraan upang makilala ang isang tao sa pag-oobserba ng kanilang galaw. Ito yung tinatawag nilang body language.
Puta, edi wow!
Kapag interesado ang isang tao sa'yo, madalas nakatingin sa'yo. Ay, ang ganda. Ay, ang pogi. Di ba ganon? Di ba, ay, crush ko siya. Di ba ganon? Pag-uusapan ka, tignan mo din ang mga paa niya habang kausap mo siya, malalaman mo kung may gusto siya sa'yo, interesado siya sa'yo, kapag nakaturo ang paa sa pagharap sa'yo.
Gunggong!
Ay, Diyos ko naman, day.
Barinig kita sa mukha eh!
Ito kulang lang sa mga ligo. Ligo, ligo lang. Ito yung tinatawag na Paselos Styles. Alam nyo ba yung Paselos Styles? Ito yung pangalawa natin pag-uusapan. Isa mga senyales na gusto kung habang kausap niya ang kaibigan at kasama ninyong babae o lalaki, mapapansin mo, panay ang tingin sa'yo, ay Diyos ko, nalalagas ang mga buhok ko. Ay, mahal ba yan? Malamang intensyon niya ay pagsilosin ka at mabaling ang intensyon mo sa kanya. Kunwa-kunwari, sasayaw-sayaw, isa ganyan-ganyan, hawak-hawak na ganyan, ay, yung pala, nagpapaselos ka.
Puta, edi wow!
Yan na yun ang senyales. Ito naman tinatawag natin, pag-imbita, pag lumabas. Ay, Diyos ko, madalas ko ginagawa yan.
Magaling kang kupal ka.
Mars, alam mo na ba, para sa mga babae, merong mga lalaki na likas na torpe, kaya't magandang senyales kapag niyaya kang lumabas. Ngunit minsan hindi natutuloy lakad ninyo sa crush, ng crush mo. Kapag sinabi niya, di ako pwede ngayong gabi, eh, sorry ha. Ganyan lang, o di ba? Hindi magandang pangitain yan. Ibig sabihin, hindi siya siguro interesado sa'yo. Ibig sabihin nun, ay, ayoko, mag-coffee tayo. Sinabi ko ganon, ang sabi ng sagot niya, ay, hindi ako pwede. Gusto ko matulog ng maaga, di ba? Hindi ko magandang pangitain yan. Ang ibig sabihin, hindi kita siguro interesado sa'yo yan, paklang yan. Diyos ko. Pag sinabi ng lalaki sa'yo, sayang di ako pwede ngayon, baka pwede ka bukas. Good sign yan. Alam mo bang ibig sabihin yan? Totoong may dahilan na hindi pagtuloy at gusto niya din ang lumabas kayo. Kapag ang lalaki nangako at nakikita ka pagdating ng oras, pag nakikita ka, bigla na lang nakakansin ulit.
Puta, edi wow!
Wala siyang pakialam sa'yo. Yun yun, Mars. Ito naman yung para sa mga lalaki. Malalaman mo kung attractive sa'yo ang girl.
Kapag niyaya ka niyang lumabas at ang sagot niya ay pwede. Ay, di ba? Sosyal. Minsan may mga babae na ayaw ipalata na sa lalaki na may gusto siya dahil dito nagiging sasagot. Titignan ko, gano'n, di ba? Titignan ko, okay. Di ba kanyang pwede, pero tignan ko. Di ba ganun mga sagot ng karamihan ng mga babae? Kapag pumayag din ang bandang huli, ibig sabihin niyan, type ka ng babae. Pero minsan sagot niya, titignan ko, ay, wag ako. Di ba? Minsan ibig sabihin kasi nga ayaw niyang lumabas, kasama ka sa nahihiya lang siyang i-reject ka, harap-harapan sa pangalawang date. Kapag pumayag ulit ang girl na lumabas kayo, malaki ang chance mo. Di ba?
Puta, edi wow!
Kapag nagdadahilan na sa'yo, pwede may ginawa ka nang naka-turn off sa kanya, hindi mo lang napapansin. Malay mo, meron ka palang, may amoy sa kilikili o walang ligo, mga gano'n. Nakaka-turn off naman. Nakaka-turn off naman, di ba?
Puta, edi wow!
Pwede may ginawa ka ng mga, ay, hindi ko alam. Pero dapat mag-ingat ka sa mga first date ninyo para iwas busted maaga-aga at ma-broken heart, kagaya ni Aling Marta. Oo, walang ganun, Mars. And then, kung ang babae ay may kasama na first date nyo, ang dahilan ay nahihiya lang siguro siya at nakatakot baka anong gawin mo sa kanya, di ba? Minsan kasi meron tayong mga hindi trusted, di ba?
Puta, edi wow!
Minsan yayain ka, tapos mamaya-maya ay iba na, hinawakan ng ganito mo, ay Diyos mio, wag ako, masasampal kita, pwede rin hindi ka talaga niya gusto, di ba yung ganun, picture-picture ka tapos, ay, pinagmamayabang ka, pero yung pala ibang intention. O mga boys, wag ganon, ha? Hanapin nyo lang ako. Naman takbo ng isang utak na isang lalaki. Gusto niya ang atensyon ng mga kaakit na babae. Kung alam niya kung gusto mo siya, mawawalan siya ng interes at mahabol at mapapasikat siya sa'yo.
Puta, edi wow!
Kapag obvious na gusto mo siya talaga, alam niya na hindi niya kailangan magpapursige upang makuha ang atensyon mo at makakalimutan niya ang paghabol sa'yo. Tingnan mo siya sa malalim pagkapagkausap mo siya at sumulyap-sulyap sa kanya paminsan-minsan kapag malayo siya, ngunit biglang bawi ang tingin kapag tumingin siya sa iyo, gusto mo niya siya paisipin, diba?
Puta, edi wow!
Ganun yun, Mars. Kaya ikaw, huwag kang ganon. Alam mo na, kapag di mo masyadong kilala ang mga isang lalaki o isang babae, maging maingat at maging maingat sa paglandi. Diyos ko, gusto mo ba malaman niya interesado ka sa kanya? Ngunit hindi niya dapat malaman na malakas ang tama mo sa kanya, Neng. Dapat magtimpi ka. Kaunti lang naman. Huwag masyadong malandi. At pagpapakilala, patay na patay ka sa kanya. Pati asawa ko, inagaw mo, ha? Ay, nako, wag ako. You guys, isang ang pinakasensitibo at sexy na parte ng babae ang kanyang liig.
Puta,
Tingnan mo leeg ko. Ay, di ba? At ang pagkadaplis nito ay nagpapakuha ng atensyon ng isang lalaki. Kapag tinanggal ang babae ang kanyang sapatos, isa pa yan guys, pag tinanggal sapatos niya. At bahagya, ito isang positibong senyalis ng isang lalaki at sinasabi niya, ay, pagtanggal ko ng kalahating parte ng aking sapatos, ipinakita ko ako ang komportable.
Puta, edi wow!
Handa na akong ipagtanggal. Ganon din ako, pag ako pagkaharap ko ang buhay, ang aking manliligaw, halimbawa, tatanggalin ko ng kusa kung saan ang gusto ng parte.
Puta, edi wow!
Diyos ko, hindi na kailangan pag kung ano na tanggalin. Unti-unti, hindi, tatanggalin ko na lahat, guys. Kaya ito yung panglima natin. Ito yung tinatawag na, eh, Diyos ko, hulog style. Kunwa-kunwari. So, ito yung mga paraan kung ang mga lalaki ay nalaglag ang bag ko. Ay, nalaglag ang bag. Kunwari, pupulutin. Ay, gaga. Ay, Diyos ko. <laughs> Pupulutin naman. Ay, nalaglag. Ganon. Wag ako. Diyos mio. Isa sa mga paraan na makapaghulog anumang bagay, ito yung mga iabot sa'yo. Kunwari may tissue, ganon, ganon. Nalaglag na ganon. Kung pupulutin ng jowa, ng crush mo, ay, thank you. Ay, ganon. Wag ako. Ito naman yung ating pang-anim. Ito yung text of call. Text at call ang tawag sa kanya. Malalaman mo kung type kang isang babae o lalaki kapag nag-reply agad sa'yo at gumawa ka ng paraan para makapag-reply ka sa kanya. Kung question and answer lang ang inyong gagawin, ay maaari na iyon ikaw ay palagi nang nagtatanong. Kailangan mo rin baguhin ang mga estilo mo. Tigilan mo paghahanap ng mga mapapansin ka. Lalo-lalo sa mga babae. Laging tandaan kapag gusto ka niya, laging may oras sa'yo sa pagtitext at pagre-reply ng message mo. Kunwari, huyo, kain na mi. Diba? Meron pang may text pa na, ay, pagod na yun, huwag kang inom, iinom ka agad ng mga gamot. Kanya kung nagsakit-sakitan, masakit ang ulo ko. Ay, huwag ganon. Walang ganon, Mars. Hello, thank you, thank you. Sana may natutunan kayo sa aking ginawang vlog dahil ay ito yung request lang naman aking mga kaibigan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, huwag niyo kalimutan i-subscribe si Papa Doms TV o kaya magbigay pa ng ibang komento para ating pag-usapan. Kaya guys, like and share sa aking video. Kaya thank you, thank you sa mga suporta. Mega mega shoutout nga pala sa aking kay mga kaibigan dyan sa Pilipinas at dito sa Bahrain. Lalo-lalo kay Perdi Reala, pinapa-shoutout kita. Kaya mega mega big shoutout to you at sa mga fans ni Papa Domings, Papa Doms, at saka sa mga guys, sa mga taong sumusuporta sa aking YouTube channel.
Maraming maraming salamat po sa inyo at marami pa kayong abangan na papasabog sa aking YouTube channel. Kaya thank you. Bye-bye!